Tingnan mo yung kamay kung pantay na ba. Kung hindi pa, ibig sabihin lalaban, eh, patayin ko na yan. Anong problema natin?
Ah, kuan man gud ka nang ako ang tiil ba mga Mayo nagsugod to nino sa Mayo, gikan sa Mayo giining uli gud ko sa amoa sa Mabini. Dayon pagbalik nako ngari kay ako ang dapit bitaw sa ako ang bugan kana bitang murag kana nay usa ka paahan, sakit na ilakaw og layo. Sakit na kaayo ako ang paa, sakit dili mura mag kuan na nga ako ang lakaw, dili na ko kadaog sa akong tiil.
Huh?
Dayon nagpa-doktor ko.
Oh, sa doktor.
Gi-x-ray ko. Okay raman ako ang kuan, wala naman ko fracture, arthritis daw.
Eh, pantay mo nga tong yung guhit sa gitna ng daliri, pantay mo. Kaliwa kanan.
Eh, kuan. Oh, kani taa.
Anto?
Oo.
O, tao na.
Oh, mabitay gingon ni Junjun. Akong gipatanaw mang ni diya man Junjun gud ganiya ba ni labay.
Oh.
Ko Jun tanan kuno ko Jun B kay mura wa na ko kasabot aning ako ang sakit sa akong tiil oy. Gikan ko sa mua.
Oo, na. Unya, yung kitanaw. Taas ang tuo.
Ingon lagi siya. Ay nagkuan ko nun ako nga tao.
Ah, yan ang kitanaw ganina dahil. Manang grip, si John man nag-refer mo sa kuha. Oh, shout out ni John patig. So, ang atong buhaton, na ako isulti nimo, pero magpiyong ka. Imo kung tubagon nga magpiyong, unya, unya, unya. Kung na ako isulti nimo, tubagon ko nimo nagpiyong.
Okay.
Kung open ang imong third eye, makita nimo ang gabinuang sa imuha, no? Anino siya, anino makita nimo, ma-figure out na nimo. Kung tin-aw gyud imong third eye, makita gyud mo siya, no? Musod na nagkalit sa imong musod na nagkalit sa imong una-una. Nya isulti sa kuha kung sa imong nakita, kung sa akong isulti nimo tubaga lang ha.
Okay.
Unya,
Dili na ko subayon o subayon ka sa imong isulti.
Re kung unsay akong isulti, tubago nimo nya. Panlita mo ko unsa man na siya. Babae, lalaki, sultihan ko nimo.
Ah, makita kintahin ako.
Oh, Oh, basta unsa akong isulti, tubagon ko nimo ha. Unya, ayaw yung mata aron continue sa tong gamutan ha.
Okay.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Santo. Amen.
Sige, pagpag. Huwag didilat ha. Pagpag, pagpag, pagpag. Pagpag. Sige, pagpag. Pagpag yung ano. Isipin si Papa Jesus. Isipin si Papa Jesus. Humingi ng tawad. At hilingin yung kagalingan mo. Sige, isipin mo, hingin mo kagalingan mo. Sige. Ano ba yung, may nakita ka ba? May nakita ka ba ng anino? Ano ba yung nakita mo? Lalaki o babae? Relax ka lang, relax ka lang.
Wala mo ko nakita.
Ah, sige, sige, okay lang, wala nakita. So, ibig sabihin, hindi open yung ano, third eye mo. Sige, pagpag ka lang. Pinagpawisan ka ba?
Oo.
Ah, yan, ibig sabihin, tinanggal yan pag pinawisan ka. Madami, madami ba yung pawis sa'yo?
Mm.
Oo, tinanggal na lahat yan. Sige, pagpag ka lang. Wala na yan. Patawarin lang natin ngayon ha. Pag binalikan ka uli, pag may maramdaman ka uli, ilang araw, sabihin mo uli sa akin, tsutsugiin na natin ha.
Oo.
Sa ngayon, tinanggal, o patawarin natin kasi tinanggal. Kung hindi tatanggalin, tsutsugiin natin. Pinagpawisan ka pa, wala na.
Oo, na na.
Pinapawisan pa?
Oo.
Ah, sige, pag hindi ka na pinawisan, sabihin mo sa akin. Pinagpawisan ka pa?
Wala naman po.
Wala na.
Oo.
Sige, dilat sis, dilat sis. Dilat, dilat, dilat. Sis, dilat, dilat. Sis, dilat.
Ha?
Dilat, dilat. Mata, mata, mata.
Adilan.
Oh, kuha, kuha isang basong tubig.
Adaghana ko na god. Bisag ana igo na kanang mga kuan na. Okay na. Ay nag Oh, sige, tanawa ang kamay. Tingnan mo yung kamay kung pantay na ba. Kung hindi pa, ibig sabihin lalaban, eh patayin ko na yan.
Pantay.
Pantay na.
Oo.
O, ibig sabihin, wala ka ng sakit espiritual. Bali yung pawis mo kanina, yung singot mo kanina, madami. Yun, karga yun sa katawan mo. Inalis. 'Di ba pinagpawisan ka? Marami? O, yung pawis na yun, yun yung mga karga nilagay nila sa iyo. Nagkukumpisal ka ba? Ilang taon ka na walang kumpisal?
Dugay na.
Ah, mao di ay. Dali ra ka masudlan og mga daotang espiritu kay wa na kay kumpisal. Mangkumpisal ka, na simba ka Domingo.
Sahay.
O, usahay kung naay time, musimba jud kag Domingo kay makasa matag kita musimba Domingo. So, mangko, okay ka na. Ah, i-refer mo na ako sa mga kaibigan mo ha.
Salamat.
Oh, sige, ingat. God bless. Salamat sa Diyos pala.
Salamat.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Ginoo.
Amen, amen, amen.